Aries, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number eight at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-nine, number seventeen, number five, number thirty-three, number twenty-two, at number thirty-nine, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number five, number one at number four. Taurus, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran.
Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number sixteen, number twenty-one, number thirty-three, number five, at number forty-two, gabay ng sikat ng araw. At sa three-digit number games ay number six, number one at number five.
Gemini, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number eight at number fourteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirty, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six, number two, at number twenty-three, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number two, number five at number four.
Cancer, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number fourteen, number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-five, number forty-two, at number seventeen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number two, number five at number one. Leo. Minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number nine at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty-two, number three, number ten, number forty-two, at number twenty-nine, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five. Virgo. Minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number thirteen, number forty, number eighteen, number nine, number twenty-one, at number twenty-seven, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number six, number one at number three. Libra. Minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number sixteen at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number ten, number thirty-four, number twenty-two, number eight, number nineteen, at number forty-one, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number six at number five.
Scorpio, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran.
Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number seventeen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number forty, number thirty, number fourteen, number nine, at number seventeen, gabay ng mga bituin, at sa three-digit number games ay number one, number six at number three.
Sagittarius, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran, pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number five at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-two, number seventeen, number thirteen, number six, number thirty-two, at number forty-five, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number five at number three. Capricorn, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number two at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty-six, number thirty, number nine, number two, at number fifteen, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number one, number four at number six. Aquarius, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number sixteen, number thirty-one, number twenty, number twenty-nine, number thirty-six, at number five, gabay ng liwanag ng buwan. At sa three-digit number games ay number one, number five at number four.
Pisces, minsan ang buhay ay sinusubok tayo ng kapalaran. Pero kung naniniwala ka sa sarili, na malalagpasan ang suliranin ay kayang magawa, basta nananalig ka sa sarili, at humihingi ng gabay sa Diyos, ay magagawa ng maayos ang lahat para makabangon ng maging masayang buhay. At sa two-digit number games ay number eleven at number nineteen, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number twenty-one, number thirty, number sixteen, number thirty-three, number twenty-seven, at number forty-two, gabay ng mga bituin. At sa three-digit number games ay number four, number one at number six.